Ano? Kung dito lang yun siya, wag mo na sana tong isundutin ng todo. Na ano na eh, oh.
Ilapit mo dun, ilapit mo.
Eh, ano mo nga, Gerald?
Makita niya.
Ayun na.
Dead end ba to? Or ano?
Kaya mo nga yung cellphone ka, Tess.
Ay, flashlight nga, Diabet. Flashlight nga.
Ay, no, may flashlight na nga.
Ayun pala yun eh.
May flashlight na nga eh, para makita mo. Oh.
Wait, kay...
Nervous na ako. Yung parang umaano man.
Gumagalaw.
Sumasama. Sige, hilahin mo na siya.
Ay, hala ka, te. Madlok man ko, ibasig mo do musundot pa sa ilalim kasi madulas.
Hindi, parang gumagalaw na siya pag inaano mo. Pag ganun-ganun lang yan, yan, yan. Sige. Yan, hilahin mo.
May multo oh, sa salamin.
Hilahin mo. Yan, hilahin mo na.
Ay, nasa ilalim.
Hindi dumidiin pa urong te, mahirap.
May multo sa...
Hala ka, te.